Ilan Rich nagpa-vlog Ayan, Team Vlog Share ka po to nanay Sis Ayan, si Mila Mix vlog Ayan guys Shout kay Sir Mix Vlog Sir MND Mix Sir Bernie ba, yeah. Ball, <laughs> -ball okay. out, okay. Sir Team Bernie Vlog Sir <laughs> <They're vulnerable. laughs> <kabuhay>. sino pa? Si Jelen from your paradise, si Kinpot, si lahat. Si Lon, si Apple, si kami sa Ayun, kitang kita yung ano. Ah, oh. Team! Tim! <laughs> Nasa Amerika na kami, no? Nasa Amerika <laughs> na kami. Mga <laughs> pandamig na sinahuli. <laughs> o, oh, diba? Pag-upload ko, ang ganda namin, no? Ayan. Nandito kami sa Taguig. Nandito kami sa Amerika. <laughs> guys, ma ang live live na ito. Hi, Mondra Bebeng Panay. Hi, Ayan, Mondra. No? Nasa ibang bansa si Mama Lea wala. <laughs> ayun. Ay si Babes. Okay. <laughs> o di ba kaganda ng mga kamit up ko? Mondra. Nagkulot-kulot pa ako talaga, guys. So, matagalan kami mag-makeup. <laughs> ka dito. Babes Loves, hello. Ayan na si Mila Mix, oh. Na naman si Babes. Huwag <laughs> kang didila. Live talk siya. Buti sinabi mo, Akala ko, ano, didila sa mga.

Mama Lea, uh, oh, nasa Paris kami, nasa Italy. <laughs> Sino kasama mo sis? Si Mama Lea vlog. Hi. Di mo pa nakadikitan si Jane? Nadikitan ko so, oh, na yan. Lagi yung sa akin. Mm -hmm. Oh, bye vlog sis, shout out. Ayan si, si Mila Mix. Oh, Mila Mix. Ito naman si Koy. Koy, Koy, Lanaka. <laughs> <laughs> Siya si Miss Koy Koy. Miss Koy Koy. <laughs> <Miss> koy, koy. <laughs> Nakahiram nga ng ano, ng ano. Ayan guys, nandito ako sa mga ano, Ano ba yan guys? Wala ko na kayo ngayon. Hey mama! What do you that? Uh,